Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N three.
First grammar po natin today is ageru. Hai, ageru. Kaki ageru. Hai. So, sa Tagalog po, ang, ang katumbas niya po, maaari po siya maging tapos na. Or depende po sa sentence, mag-iiba po ang gagamitin na salita. Ano po? So, ang conjugation po nito is yung verb mas form. Drop down po yung mas. Ito po yung ididikit. Ageru or agaru. Hay. Ano pong pagkakaiba ng ageru at agaru? Yung, kung transitive form po ba siya or intransitive form po? Ano po? Hay. So, dondon ikimashou. Ito naman po yung explanation ko dito. Hay. Sa grammar pong ageru or age, ageru, magbabago ang verb nito tulad ng nasa ehemplo. Ehemplo, example po. Ano po dito? Hay. Dewa, J B sa maaari po kayo mag-unmute.
はい。
Yoroshiku onegai shimasu. So, ang first example po natin is kaki agaru. Ano po?
Agar.
Pag tinagalog po siya, magiging nasulat na. Ibig po sabihin, ah, magbabago ang verb nito tulad ng nasa ehemplo at ito rin po, ano po yung explanation niya. Ginagamit ito para ipakita na tapos na, tapos, ah, natapos ng kompleto yung bagay, yung verb po, ano po. So, ibig po sabihin yung kaki is from the word, from the root word of kaku, pagsulat. Ano po? So, pag linagyan po siya ng kaki agaru, di ba po, kan, uh, mas, pag minas form po siya is kakimas, di ba po? So, ida-drop down po yung mas, magiging agaru, kaki agaru. So, ibig po sabihin, tinatap, tapos na po yung ano, yung katatapos na po yung, hindi, hindi katatapos, tapos na po yung pagsulat. So, magiging nasulat na in Tagalog. So, uh, J B Sang, yung next po natin na salita is amiagaru. Ano po sa tingin niyo po ang amiagaru in Tagalog or Taglish?
Ami agar.
Hala, mahirap to. Kumanasa, ako na lang po dito kasi medyo <laughs> mahirap po tong word na to. Hay, pag sinulat pong amiagaru, ibig pong sabihin, nanit na.
Dumi.
Kasi, alam niyo po guys yung crochet? Crochet. Di ba po guys kasi ang crochet po, napaka ano, uh, liit po, ano po, crochet. Pag sinabi pong amu, pag knit po siya, iba na po kasi yung amu eh.
Yung knitting po, ganito na po siya. Yung paggawa po ng ano, ng sweater, o kaya uh, muffler, muffler, o kaya naman guantes. Yung, yung paggagawa po nila, ang tawag po nun, amu. Hay. Paggawa niyan, ito po, oh, amu po siya. Ano po? Hay, amu. Iba po siya sa crochet. Ano po? Ingat po tayo. So, knitting po ang amu. Hay. So, pag sinabi pong amiyagaru, so ibig po sabihin na na nanit na po siya. Kaya, nanit na. Tapos na. Ano po? So, J B sang gumene. Ang hirap nung ano, unang example natin. So, ito po yung sunod na example po natin. Tsukuri ageru. Ano po sa palagay niyo po ang magiging Taglish or English or Tagalog nito?
Um, natapos na.
Natapos na ang alin po? Tsukuri is from the root word of tsukuru. Paggawa po. Meron pong nagtutulong po sa atin sa baba. Si Salt Papi-san. So, des nagawa na po siya in Tagalog or ginawa na po. Ano po? Ay, ginawa na kasi ageru form po siya. So, ibig po sabihin, tulad po kanina yun na example ko po, pag ageru is transitive. Pag agaru is intransitive po. Ano po? Hay. Dito agaru po siya, kaya nasulat na. Dito ageru po siya, kaya ginawa na. Ano po? Hay. Ngayon kung tsukuri agaru, ibig po sabihin, na gawa na. Pero dahil po ageru po siya, naging ginawa na. Hay. So, ang next po natin na example, B J-san, is sodate ageru. Hay. So, ano po sa palagay niyo po yung Tagalog niya? Guys, tulong-tulong po tayo dito. Hindi po siya, ano, so, sodate, yung, yung may maliit pong tsu at saka te, depend, ano po, hindi po eh. Sa mass form po siya, yung plain dictionary form po na salita, gagawin po siyang mass, mass form, then yung mass niya po, tatanggalin niyo po. Yun po yung ipapalit niyo sa kanya. Hay.
So des, ah, yung sodateru is pinalaki. Medyo mahirap po <laughs> ng J B sa. Watashi ga koko yarimasu ne, ja. Hai.
Ma'am, ma'am, pinalaki na?
Pinalaki na. Hai. So des. Pinalaki na. Yun! So des, pinalaki na po. Tama po si J B san. Tama po si Rainbow san. Tama rin po si Pogi san. Hai. Dewa, next po natin na example is, guys, wala po to sa ano, <laughs> sa book po. Ano po? Meron pong ganitong example pero wala po siya pong Tagalog. Hay, so, J B san, ano po ang shirabe ageru?
Mm. Search, search, to search di po po yan?
Shirabe from the so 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 so.
To search. Ah, nabasa na?
Hmm, nabasa is yomu da kara yomiageru.
Ay, di pala. Ano, hindi pala. Na, ano ba Tagalog yun? Wait lang po. Sina, nahaluwat. <laughs> Nahanap na.
From the root word of shiraberu.
Nahaluwat na. Na, nahanap ba?
Hmm, ageru po siya o ageru form po siya, hindi po siya ano, agaru. Kaya hindi po siya magsisimula sa na.
Ah, ah, ah sa giro pala.
Just sa malapit na. Malapit na. Ageru form po siya. <laughs> Kung nasa liksik sa agaru form, magiging ano po siya sa ageru form.
Nakita na.
Saliksik po yung ano, yung ginamit po ni Jessa, nasa liksik.
Hindi ko alam.
So, pag ageru form, magiging si, si, yun, Jodai-san. <laughs> Naunahan tayo ni Jodai-san. Banggitin niyo po oh, yung sagot ni Jodai-san.
Sinaliksik.
Sinaliksik? Kulang pa po. Sinaliksik?
Nasaliksik. Nasaliksik.
Nasa liksik kapag agaru form po tayo. Ageru form po tayo eh. Kaya sinaliksik.
Ah,
Ano po yung kulang? Lahat sila meron.
sina, sinaliksik na.
So, de, sinaliksik na or inimbestigahan na.
Ay, oh my God. Ang hirap.
Ano po?
Ay, imbestigahan. <laughs>
In, hindi, tama po yun. Sinaliksik na o kaya naman po inimbestigahan na. Kasi ano, depende po sa phrase po magbabago po. Ano po? Hay.
Thank you po, ma'am.
Maraming salamat. Ay, hindi. Stay tuned lang po kayo. Meron pa po tayong example. <laughs> Hi. Ah, first time niyo po, ano po, J V Sang? At saka, wag niyo na po ako mami. Ano na lang po, ano, Inday San na lang po, or Ate Inday.
Yes po. Yes po, ma'am.
Ah, first time niyo po. Yoroshiku onegaishimasu. Nakakabasa po kayo po ng hiragana at katakana?
Opo, ma'am.
Okay po.
Pwede ka nakataka na lang po.
So, zenzen daijoubu desu. Meron naman po tayong furigana. So, pakibasa po yung example sentence po natin.
Repoto kaki agita.
Hai. Yatto repoto o kaki ageta. Hai. So, dito po, yung kaki ageta means is naisulat na. Ageta, ageta. Naisulat na. Kasi past tense po siya, kaya naging na po siya. Ano dito? Hai. Hai, daijoubu, daijoubu. Nabigla ako. Hai. So, yatto repoto o kaki ageta. Ito pong may kulay po, ito po yung ano niya, yung Tagalog niya. So, pag kinompleto po ang sentence, ano pong pagkakaintindi niyo po sa yatto repoto o kaki ageta?
Na, naisulat na po.
Yung alin po?
Ay, nakasulat na pala.
Naisulat na yung alin po?
Yung report. Report.
Yung report. Hay, naisulat na ang report. So, ano po ang yatto?
Nagawa na po.
Mm, nagawa na, nandito po siya.
Nasulat, nasulat. Ay, naisulat.
Nag, nag, ah, na, naisulat na ang report po.
Eh,
Ano po?
na po, naisulat na po ang report.
Yun na, okay na po kayo. Ano po ang yatto? Ayan po sa baba po, ang dami po nag-aano. May English, may Tagalog.
Fine. Fine. Sa wakas? Nali?
So desu, sa wakas or finally. So desu, so desu. Hi, ang gagaling nila. Hi, yatto.
Inisip ko yung <laughs> Tagalog ng finally.
<laughs> Yatto repoto o kaki ageta. Hi, ganito po siya. So guys, hi, sa wakas po, ano po.
Nasa wakas nasulat na.
So, explain ko po ano po kada ano, salita po. Pag sinabi pong yatto, sa wakas. Repoto means report o ang kaki na isulat, ageta, na isulat na. Hi. Ano po? So, yatto repoto o kaki ageta. Pag pinagsaba, pag pinagsama-sama po yung kaninang word, salitang yon, magiging sa wakas, naisulat na ang report. Hi. Yun po ang meaning niya. <laughs> Huwag po kayo mag-mute. Meron pa po tayong isa dito. <laughs> May isa pa po tayo ditong sample po. Ano po? Hi. So, pakibasa po. <laughs> J B Sam, pakibasa po ang next example sentence po natin.
Opo.
Keki ga yaki agarimashita yo.
Hi, so des. Keki ga yakiagarimashita yo means dito po sa yakiagarimashita ay na-bake na. Hay, past tense po. Ano po? Mashita kasi past tense po. Yaki is bake po. Ano po? Depende po sa sentence, magiging prito po ang meaning po nito. Pero dito po, understood na bake siya kasi cake po yung uh, subject niya. Ano po? Hi, so, keki ga yakiagarimashita yo. Ano pong pagkakaintindi po natin, J B san, sa sentence na ito?
Na-bake na po yung cake.
Hmm. Paano niyo po i-express ang yo?
Ah, na-bake ko na, di, na-bake ko na ang cake, di ba?
Di ba?
<laughs>
Mm, dewa dattara, desho?
Ah, tay, tay,
Magiging desho? Yo dakara.
ah,
Pinahirapan si J B san eh. <laughs> Joke lang, joke lang. Hi. So, oh, hi.
may di ba? <laughs>
<laughs> So, so, so.
Parang ganun, mm,
<laughs> Yo. Hi. Pero ang di ba po kasi is desho? Ganyan po siya sa Japanese.
na-bake na po ang cake ko. Oh, pala yun, oh. Na,
Pwede po maging, oh, depende po sa ano, expression po.
na-bake na ang cake, oh.
Ay, depende po sa, sa sitwasyon. Magbabago rin po yung meaning po ng expression po ng yo. Hi. So, tingnan po natin po isa-isa po. Word by word po yung pagkakatranslate po. Ano po? Keki, cake, ga, ang, yaki, bake, agarimashita. So, past tense po at natapos na mabake. Kaya, na, na-bake na. Na-bake na. De, mashita, mashita form po siya. So, may galang po siya, kaya po siya may, may po dito. Ano po? Tapos yung yo, yung expression po ng yo, maaaring maging o. Ano po? So, pag pinagdugtong-dugtong po ang salitang yon, magiging na-bake na po ang cake o. Ayan po, ano? Hi. Sa Japanese, keki ga yakiagarimashita yo.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!